Pareho na daw ngayon ng script etong si Chavit at si Sara Duterte. Dahil bukang bibig na netong mga ito na napakahinang leader daw netong si PBBM. <laughs> Hindi kasi umobra yung kanilang mga pautot na kuno ay bangag. Etong si PBBM na kuno ay corrupt, sabihin na natin. Ngayon naman, mahinang klaseng or mahinang leader. Pero bakit ang naririnig natin sa mga eksperto at meron talagang alam tungkol sa pagiging leader, ang naririnig ng marami na si Sara Duterte kuno ang hindi mo makikitaan ng kahit anong senyales na leader material siya. So, bakit ngayon si PBBM ang sinasabihan nyo na mahinang leader? Ano po ba ang pruweba nyo? Ano po ba ang patunay nyo na ang mga korupsyon ngayon ay nagsimula kay PBBM? Hindi ba't ngayon or si PBBM ang nakikita ng marami na naging dahilan kaya nauungkat lahat ng korupsyon na nagsimula sa administrasyon ni Digong? Sabi nga ni former Senator Antonio Trillanes, ang pinaka-mastermind ng lahat ng korupsyon na ito ay si Digong at si Bong Go. Sila po ang nagmanipula. Kaya ngayon, talamak ang korupsyon sa lahat halos ng ahensya ng ating gobyerno. At kasama ka na po doon, Mr. Chavit Singson. Totoo na responsibilidad ito ang ating bansa ng Pangulo, unang-una ng Pangulo. Pero kaakibat niyan, kasama tayo. Kasama kayo bilang mga mamamayan, bilang iba pang leader ng ating gobyerno na dapat ay nagbibigay solusyon katulad ni Sara Duterte. Pero ang mali, ang masaklap, sa halip na kayo ay makipagtulungan sa gobyernong ito, kayo pa po ay dagdag problema. Kayo, Mr. Singson, Sara Duterte at marami pang iba na nasa paligid ng mga Duterte. O, totoong responsibility ito ni PBBM. Kaya nga ginagawa niya ngayon ang malawakang investigasyon. At ano nga ang pinakahuli? Na meron ng mga rekomendasyon kung sino ang dapat kasuhan, kung sino ang dapat makulong. Yan po ay simula ng pagbabago. Yan po ay simula ng pagtutuwid sa mga napakaraming bagay na nabaluktot or binaluktot ni Digong. Pero ngayon daw, pinasok na ng korupsyon ang halos lahat ng ahensya ng gobyerno sa ilalim ng pamumuno daw ni PBBM. Talaga ba?
Talaga, sa ilalim ng pamumuno ngayon, ang bilis namang yumaman ng mga Discaya. Kasi ang madalas ang bukang bibig ng mga Discaya, 2016 sila nagsimulang magpaimbulog, <laughs> diba, sa mga flood control projects na yan at yumaman lalo. Sigurado yung iba ganun din. Sigurado yung iba ay nagsimula ring yumaman noong panahon ni Digong. Sabihin na natin na meron pa rin korupsyon ngayon. Pero yung mga paratang na ganito ni Manong Chavit sa ating Pangulo, siguradong paratang lang to eh. Dahil una dapat na pinipresenta nyo ay yung mga ebidensya. Ganyan din ang paratang ni Senator Chiz Escudero kay Speaker Romualdez. Wala ka pang hawak na hanggang ngayon, sabihin na natin, wala pa rin maipakitang ebidensya. Hanggang press release lang kayo. Tapos ngayon, ano nga uli? Sino nga uli yung mga may kaso? Hindi ba't ikaw, Chavit Singson, at ang iba pang mga DDS senators at yung mga kaalyado ni Digong? O ang ibig sabihin nun, ang malawakang korupsyon na ito ay nag-ugat sa pamumuno ni Digong.